Sa layuning maisulong ang isang healthy at drug-free working environment, isinagawa ng PDEA BARMM ang isang orientation session hinggil sa Drug-Free Workplace Policy o D F W P sa local government ng Parang, Maguindanao del Norte. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Pinangunahan ni Mayor Kahar Ibay ang orientation session bilang bahagi ng pagsusumikap ng L G U Parang na mapalakas ang kampanya laban sa ilegal na droga sa loob ng mga tanggapan ng pamahalaan. Sa kanyang keynote address, binigyang diin ni Director Castro ang mahalagang papel ng mga kawani ng gobyerno sa pagsusulong ng integridad, disiplina at pananagutan sa serbisyo publiko. Samantala, ipinaliwanag ni Miz Jo Mary, Chief ng Preventive Education and Community Involvement Section, ang mga pangunahing bahagi at estratehiya sa implementasyon ng Drug-Free Workplace Program na layuning gawing modelo ang L G U Parang sa pagpapatupad ng makatao at makabuluhang patakaran laban sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Dumalo rin sa orientation sina Municipal Vice Mayor Abdulaziz Ali, mga miyembro ng Sangguniang Bayan, Chief of Police ng Parang M P S, M L G O O Shaima Ampatuan, mga department heads at mga kawani ng L G U. Ang aktibidad na ito ay patunay ayon sa L G U ng kolektibong hangarin ng pamahalaang lokal ng Parang na panatilihing malinis at maayos ang serbisyo publiko sa pamamagitan ng malawakang edukasyon at aktibong partisipasyon sa kampanya kontra droga. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.